Isa si Kim Chiu sa successful ang kanyang career at isa na rin siya na A-lister. Pero sa gitna ng kanyang kasikatan ay marami rin siyang pinagdaanan sa kanyang love life. Sa una niyang pag-ibig sa mundo ng showbiz ay walang iba kundi si Gerald Anderson, kung saan ay pareho silang nag-grow dahil galing sila pareho sa Pinoy Big Brother. After nila maghiwalay ay dumating naman si Xian Lim sa kanyang buhay na umabot sa more than a decade until nalilink siya ngayon kay Paulo Avelino. Pero ano tong balita na marami pa rin ang kinikilig sa Kimerald, especially nang magkita si Kim at si Gerald na nag-celebrate pareho ng kanilang twenty years. At binasag na nga ni Kim ang katotohanan tungkol sa kanila ni Gerald kung may pag-asa pa bang magkabalikan kahit man lang sa pelikula o teleserye. Ating alamin. Sa mahigit na twenty years ni Kim sa mundo ng showbiz, ay marami na rin itong napatunayan. Kasabay ng kanyang pagsikat ay ang kanyang naging ka-love team na walang iba kundi si Gerald Anderson, na eventually ay naging boyfriend niya. Kaya naman sa kanilang pagsikat together after Pinoy Big Brother ay talaga naman tinangkilik sila ng masa at tinawag silang Kimerald ng mga fans. Ilang years din ang love team ni Kim Chiu at Gerald Anderson at naging mag-boyfriend sila for how many years? Until bigla na lamang silang naghiwalay. Walang inamin si Kim at Gerald tungkol sa kanilang hiwalayan, pero ang lumalabas ay may third party. After naman ni Gerald Anderson, ay nagkaroon muli ng love life si Kim sa katauhan naman ni Xian Lim, na more than a decade naman ang kanilang relasyon. Pero unfortunately, sila din ay nagkahiwalay, na ang bulong-bulungan din ay third party. Ngayon ay meron ng girlfriend na non-showbiz, itong si Xian Lim. Samantalang si Kim ay nalilink ngayon kay Paulo Avelino. Although wala pa rin pag-amin sa dalawa, pero sabi ng iba, low-key lamang ang kanilang relasyon. At talagang masaya na ngayon si Kim. Kaya naman si Gerald, todo pa rin ang praises niya kay Kim Chiu sa dati niyang ka-love team at naging girlfriend.
Na parang ibang ibang Kim yung nakikita nila, ibang J M, you know. Pero uh, I'm happy for her because uh, talagang uh, yun yung perfect word of ano, hard worker talaga yun. Hard worker yun. And sobrang nakaka-inspire yun. Di ba? Pag ganun-ganun lang siya, showtime, and di ba? But grabe yun, fighter yun, palaban yun. And she, she works really hard. So yung success na meron siya ngayon with this show, she deserves it. Pero
Sa hiwalayang Kim at Gerald, aminado naman si Gerald na siya ang may kasalanan kaya sila naghiwalay ni Kim. Kilala sa pagiging babaero ni Gerald. Marami rin siyang naging girlfriend tulad na lang ni Maja Salvador at Bea Alonzo. Ngayon naman, ang girlfriend niya ay walang iba kundi si Julia. Kaya lamang ay maraming nagsasabi na hiwalay na si Julia Barretto at si Gerald Anderson. Pero until now ay tikom ang bibig ng dalawa. Sa pagkikita ngayon ni Kim at Gerald dahil nag-celebrate sila ng kanilang twenty years in showbiz. Parehong nabigyan ng Loyalty Award si Kim at Gerald sa Star Magical Christmas twenty twenty-five dahil sila ay more than twenty years na sa showbiz. Parehong present si Gerald at Kim at tumanggap nga sila ng Loyalty Award. Pero mapapansin na nais nga ni Gerald na batiin itong si Kim. Hindi ito mapakali hanggat hindi niya nalalapitan ang dalaga. Ayon sa netizens, kaya hindi mapakali siguro itong si Gerald dahil naisip niya na dahil sila ay parehong nagsimula ni Kim sa P B B at pareho na silang naka twenty years. Kaya mapapansin mo dito na tanaw ng tanaw itong si Gerald kay Kim. Alam siguro ng mga kasama ni Kim na dating mag-boyfriend at girlfriend, obvious naman, at dating magka-love team. Kaya ang ginawa ni Jake Cuenca ay inusog-usog niya nga itong si Gerald. Pero napagitna kasi si Enchong Dee, kaya hindi magkatabi si Gerald at si Kim. O di ba naman, pati ang mga kasama nilang artista. Kaya naman, tignan nyo habang nandun ay hindi na mapakali si Gerald at talagang bumeso na ito kay Kim. Kaya naman ang mga Kimerald sobrang kilig sa pangyayari. Dahil nga sa kilig moments ni Kim at Gerald, umasa ang mga Kimerald fans na sana magkaroon ng pelikula at teleserye si Gerald at si Kim Chiu. Pero binasag na nga ng katahimikan ni Kim ang tungkol sa ilusyon ng mga Kimerald.
Dahil nga sa kilig moments nang lapitan ni Gerald at binati si Kim at hinag niya ito, marami talaga ang kinilig. Pero sabi nga ni Kim, ay nakakaloka yung feed ko, makapag-relapse, akala mo talaga ay di tayo niloko fifteen years ago. Ha ha ha, char char, ayon pa nga kay Kim. Kaya tuloy mga netizens ay napakomment, ayan kasi babaero. At fifteen years ago ay niloko mo si Kim. At sabi pa ng isang fan, may Paulo Avelino na si Kim at napakaloki lang ng kanilang relasyon. At masaya na si Kim sa piling ni Paulo. Hindi na niya kailangan si Gerald Anderson. Ayon pa sa komento ng mga netizens. What do you think? Sa tingin niyo ba ay bitter pa rin si Kim? Or sadyang nakamove on na ito at hindi niya na kailangan si Gerald? Comment down! Pero syempre, ang sabi din ng mga fans ng Kimerald, hindi naman masama kung magkaroon ng pelikula o teleserye si Kim at si Gerald. Baka siguro may nagsiselos, kaya biglang nag-comment ito si Kim sa kanyang ex account. Sa tingin niyo ba nagsiselos si Paulo Avelino? Kaya tuloy biglang nadismaya mga Kimerald fans. Pero malay nyo, sa mundo ng showbiz walang imposible. Kaya abangan na lang natin ang muling pagtatambal ni Kim at ni Gerald. Although marami nasaktan sa sinabi ni Kim, lalong-lalo na ang mga Kimerald fans, pero respeto na lang natin kung anong opinion ni Kim. Hanggang sa muli, bye!